So anong gagawin ko ngayon?
Ala ka.
Susulat ako sa State Department. Lahat yung mga nagsampa ng kaso, lahat yung nagbuyo, natambahan ng kaso, yung Leila de Lima na yan.
Nako. Leila de Lima, Leila de Lima at saka Trililing.
Lahat yung mga nakipagtulungan para arestuhan si Presidente, dapat huwag sila mabigyan ng visa at lahat ng assets nila sa Amerika ma-freeze.
<laughs>
Dahil yung lalo na yung mga miyembro ng gobyerno ni, ni Marcos ngayon, lahat yan maraming tagong yaman sa Amerika. Pinupuri pa nga ni Trump yung kanyang war on drugs at sinasabi niya na sa kanyang pangalawang termino, magkakaroon siya ng sariling war on drugs.
Nako. Paano na yan? Paano na yan?
At syempre alam natin yung war on drugs ngayon ang basihan kung bakit linilitis ang presidente for crimes against humanity uh, dito sa I C C. So sa tingin ko, hindi lang kaalyado ng Amerika ang Pilipinas at talaga namang tayo ay non-NATO ally ng Amerika, kaya nga nandiyan ang mga base militar nila, no? Ayaw man natin na gustuhin. Pero close personal friend pa siya ni Presidente Duterte. So anong gagawin ko ngayon? Susulat ako sa State Department. Lahat yung mga nagsampa ng kaso, lahat yung nagbuyo, nagsampahan ng kaso, yung Leila de Lima na yan. Lahat yung mga nakipagtulungan para arestuhan si Presidente, dapat huwag sila mabigyan ng visa at lahat ng assets nila sa Amerika ma-freeze.
<laughs> Janelle, kinanti yung driver.
Dahil yung lalo na yung mga miyembro ng gobyerno ni, ni Marcos ngayon, lahat yan maraming tagong yaman sa Amerika.
Tama.
Ma-freeze lahat ng kanilang mga malamansyon, mga bayan at mga bahay at yung kanilang mga dollar deposits, ma-freeze lahat yan sa Amerika.
Nagpapayaman dyan sa Senado at sa kaban ng bayan.
Iisa-isahin na po natin yan, no?
Ayan, mas lalo pa silang yumaman.
At siyempre, malalaman lang natin kung sakop talaga ang mga Pilipino dito sa E O ni uh, Trump laban sa I C C kung gigising na lang yung mga gabinete ni Marcos na nakipagkuntsabahan para i-kidnap si uh, Presidente Duterte papunta ng Hague, kung ang kanilang mga bank deposits, ang mga ari-arian sa Amerika, gaya ng mga malalaking mga mansyon nila dito sa Amerika, ay na-freeze na ng U S government.
Ako.
At pag nangyari yon, doon natin malalaman, wow, sakop pala ang Pilipinas doon sa executive order ni Trump laban sa International Criminal Court.
Paano yan? Wow na wow. <laughs> Lambot na lang. Excited. Papunta pa lang tayo sa excitement part.
Diba? Ang saya-saya.
Exciting.